Good day kapadyak! Sa video natin ngayon, ituturo ko sa inyo kung paano mag-realign ng medyo na bengkong na rim. O tara! Kung bago ka lang sa channel ko, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click yung bell icon para notified ka sa mga future videos ko. Di ba like na rin? Sa video natin ngayon, aayusin lang natin yung nabengkong na parte ng rim. Tulad nito, medyo bengkong yan. Ayan. May gewang siya ng konti. Okay, so simulan na natin para mas maiksi yung video. So, kailangan lang natin ay spoke wrench. Ang gagamitin mong gauge dito ay number fourteen. Ang gagawin mo lang, ilalapat mo lang itong daliri mo dito sa rim. Huwag mong ididikit na ganyan. Konting lapat lang. Basta maramdaman mo lang yung rim. Ngayon, paikutin mo yung rim. Kapag ganyan, nagkaroon ng gap, ayan yung part na nabengkong. Ayan. Kapag nandito, nararamdaman ko siya. Pero kapag dito sa susunod na rayos, wala na, may gap na. So, diyan ka magsisimula. Hahawakan mo lang to. Itong ng isa mong kamay, hawakan mo lang. Tapos, ikot mo lang dahan-dahan. Titignan mo lang kung saan didikit yung daliri mo. Okay, so dito dumikit na siya. Pag dito naman, ayan, ito hindi na. Ibig sabihin, ayan yung dulo ng nabengkong na part. Ang madali tandaan kasi malapit sa pito. Okay, so basta wag mong bibitawan yung rayos na hinawakan mo. Itong drive side lang yung nabengkong na papunta doon sa non-drive side. So, ang gagawin lang natin, hihigpitan lang natin yung rayos na apektado ng pagkabengkong. Hihigpitan natin para bumalik siya papunta dito sa kanan, sa drive side. So, kunin mo lang ito, spoke wrench, at yung number fourteen, pasok mo sa nipple. Pag pinasok mo na yung spoke wrench mo at nakatagilid siyang ganyan ng konti, ang gagawin mo lang, isentro mo lang siyang paganyan. Ito na yung pinaka-reference mo para hindi ka malito. So, kapag sinabi kong isang ikot, ibig sabihin yun guys, ganyan. Yan yung isang ikot ko. Kapag sinabi ko naman kalahating ikot, ganyan. Okay, kapag sinabi ko naman dalawang ikot, one, two, parang ganon. Hihigpitan lang natin yung rayos mula dito hanggang dun sa malapit sa pito. Ang higpit nito guys ay clockwise. Kung nakaharap sa'yo ah, clockwise, pa ganyan. Susubukan lang natin isang ikot lang.
Ayan, isang ikot dito. Tapos dito naman, isang ikot din. Okay, so ito nakatagilid. So isa-sentro mo lang ng konti. Ayan. So, ito, isang ikot. Okay, so ito nakatagilid din. Sentro mo lang na ganyan para hindi ka malito. Tapos isang ikot. Higpit. Yun. So, ganun lang guys. Yun lang yung pattern. So, ito guys, nakatagilid din. Basta lahat ng nakatagilid, sentro mo lang siyang ganyan. Ipa-flat mo lang. Tapos, isang ikot. Yun. Ito, nakatagilid din. Ayan. Sentro mo lang, i-flat mo lang. Tapos, isang ikot. Yun. So, kapag naririnig mo yung kluk, kluk, gumaganon yung mga rayos, okay lang yun. Kasi ibig sabihin, nagre-retention na o nagkakaroon na siya ng tension. Yung mga ibang rayos. Naghahatakan na yan eh. Ayan. So, ito, nakatagilid din. Sentro mo lang. Tapos, isang ikot. So, ganun lang. Kung medyo maliit lang naman yung pagkagewang o pagkabengkong, simulan mo lang sa isang ikot o kalahating ikot. Hindi din siya nakaano, sentro lang natin. Tapos, isang ikot. Yun. Ito, malapit na tayo. Dalawang rayos na lang. Nakatagilid ulit. Sentro mo lang ng konti. Tapos, ikot ng isang beses. Ayan. Okay, so ito na yung last na rayos na iikutin natin. Pasok mo lang. Oh, ito, ayos ah. Nakasentro na siya. Ngayon, ikot mo na. Pag natapos mo na siyang i- iikot yung mga rayos, pipisilin mo lang itong dalawang rayos na yan. Yan, tapos pag ganito. Okay? Pisil-pisil lang. Para yung naipon na tension sa ibang parte ng rayos, ma-release. Parang yung daliri natin, yung kailangan, yung gusto mong patunogin, parang ganun lang yan eh. Minsan kasi pag pinisil mo yan, may crook, gumaganon yan. Tumutunog ng konti. Kapag walang tunog, edi okay na. Okay, so balik ulit tayo dito. Ayan, ilapat mo ulit yung daliri mo, parang yung kanina rin. Tapos, ikot ang rim. Pakiramdaman mo lang kung meron pa ring gewang. Okay, so dito guys, may nararamdaman pa ako. Konti lang. Ayan. So dito, nakadikit siya, itong rayos na yan. Pero dito, hindi siya nakadikit. Ayan. So, hahawakan ko na to.
Konti lang eh. Okay. So dito nakadikit na siya. Pero dito hindi. So ito yung huli. Pero dito guys, matigas na siya. Ayan, masyado na siyang matigas. Ang gagawin naman natin, luluwagan naman natin ng konti itong nandito sa non-drive side. Kasi yung non-drive side naman, masyado ding matigas. Pag linuwagan mo yan, itutulak naman nito yung rim papunta dun. Dito sa kanan. Ito, hinawakan ko. So, kung luluwagan natin yung non-drive side, itong dalawang to. Yan. Mula dito hanggang dun, sa dulo nun. So, parang ganito. So, ang luwag naman nito guys ay counterclockwise. Dahil konti lang yung kailangan natin i-adjust, kalahating ikot lang. So, parang ganito. Yan. Luwag na yan. Okay, so ganun din kapag in-adjust mo yung rayos, pisil-pisil ulit. Tapos, check natin ulit. So, halos wala na siyang bengkong, hindi na siya katulad kanina. Ayan, halos straight na siya. So, pwede na rin to. May konting sabit lang, pero ayusin ko na lang yan mamaya. Ang lamok ang puta. Nakakainis yung lamok. Okay guys, so ganun lang ang pag-realign ng nabengkong na rim. Kung nagets mo naman agad yung ginawa natin dito, maayos mo yung rim mo kahit ikaw lang. Basta meron ka lang spoke wrench. Ito lang yung pinaka-importante mong tool saka daliri mo. Kung ano yung ginawa ko dito sa likod, ganun din ang gagawin mo sa harap. Kung sakali lang, yung pangharap mo naman yung nabengkong. Pero para magawa yon, itataob mo yung bike. So yung ganitong technique guys, pang mabilisan lang o pang emergency lang. Pero kung gusto mo talagang straight na straight yung rim mo, kailangan mo na pumunta sa shop at ipagawa ito sa professional. Kung sa palagay mo, kaya mo naman gawin at maliit lang, gewang lang naman, basta meron ka lang spoke wrench, okay na yan. So kung nakatulong itong video na to, leave a like, o kung may katanungan ka pa, comment down below lang. Okay, ayos! Whee! O kapadyak, kung na-enjoy mo tong video na to, leave a like at i-share mo na rin sa mga tropa pips mo. Makakatulong ito sa channel. Kung gusto mo pang manood ng mga video, hindi tayo naubusan. Meron tayong katulad nito, saka ito. Oh, nood na! Maraming salamat. See you next time. Merry Christmas!